Kasama na ang mga N P A sa trabaho nila noon sa N T F L C A C. Ang susunod na pagpapasalamat ko po ay binoto nating lahat at sigurado tayo nanalo nung nakaraang eleksyon, Doctor Richard Mata. Ang susunod po ay binoto din nating lahat at sigurado tayo nanalo noong nakaraang eleksyon, Attorney Vic Rodriguez. Ang susunod po ay kasama ko noong twenty nineteen, Hugpong ng Pagbabago, kampanya para sa mga senador ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, at kasama ko noong twenty twenty-two ng kampanya para sa akin. Sorry, nagkamali ako kahapon, hindi pala ikaw Uniteam dahil hindi siya nangampanya para kay, hindi siya bumoto kay B B M. Dating Speaker, uh, Congressman Lord Allan Velasco. Wala po siyang dinalang president, uh, noong nakaraang eleksyon kasi, um, hindi po gusto ng kanya. Ang unang-una pong naging kaaway ni Martin Romualdez ay ang asawa ni Lord Velasco, si Rowena Velasco. Yun po ang unang-unang naging kaaway, ah, ni Martin Romualdez na nung nalaman niya na tumakbo akong vice president, sobrang iyak niya kasi sinabi niya, hindi talaga mab-, mabuting tao yan. Paulit-ulit niya na sinabi noon. Ngayon, sabi niya sa akin, sinabi ko na sa iyo, Inday Sara, pikat din mo da. Ang susunod po, pagpapasalamat ko dahil siya po ay dapat nandoon sa The Hague, Netherlands. Pero siya po ay napakiusapan namin na bumisita muna dito sa Japan at magbigay ng mensahe para sa inyong lahat, Senator Robin Padilla. Ang susunod na pagpapasalamat po ay mula sa akin at mga kasamahan ko sa tanggapan ng pangalawang Pangulo. Nagpapasalamat po kami sa patuloy ninyo na pagtitiwala at patuloy ninyo na suporta sa aming opisina. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ang susunod na pagpapasalamat ay mula po sa pamilya namin, ang pamilya Duterte. Napakalaki. Napakalaki po ng utang na loob namin sa inyong lahat, mga kababayan namin, sa pagkakataon na ibinibigay ninyo sa amin na makapaglingkod sa ating pinakamamahal na bayan. Maraming salamat po. Paulit-ulit kong sinasabi yan, dako kaayo ang amoang utang nga kabubut-on kaninyong tanan, mga kaigsuonan namong Pilipino. Kay kamo ang naghatag sa amoa sa posisyon kung asa mi karon. Daghan kaayong salamat. Mahal ko po kayo. At matagal, matagal ko man natanggap kung ano yung gusto ninyo.